Kung sakali maglaban si Tapales versus Casimero, ano prediction mo, Boss Buds? Eh di Casimero by knockout. Magpapanalo sa mga big names sa rating ng 122, Boss Buds. Tulad kay Line. Wala pong malaking pangalan sa 122. Wag muna po tayo magbolahan. Yan po, ang pinakamalaking pangalan niya dyan, si Casimero at si Inoue. Yung iba po, pinalaki lang po yan nila Poknat eh. Sino ba nakakakilala talaga dyan sa mga yan? <laughs> Kayo naman, no? <laughs> Real talk po tayo. Pilipino si Casimero, si Inoue Hapon. No? Hindi naman po nila balak na lumaban sa Amerika. Kahit naman sa Amerika, yung mga sinasabi niyo malalaking pangalan, hindi rin po sila malaking pangalan. <laughs> Dito lang po sila malalaking pangalan. Wala pong ano riyan, no? Si Casimero na po pinakamalaking laban dyan sa Japan. Hindi naman lalaban si Inoue sa Pilipinas. Ang pinakamalaki pong laban ni Inoue sa 122, si Casimero na po. Hindi po dahil bias ako kay Casimero. Wala naman talaga eh. Yung mga binabanggit nyo, totoo ba na kilala nyo na yung mga yan? Yan ba yung tipo nila hindi pa champion si magbigay tayo ng halimbawa. Halimbawa si Pacquiao, nung hindi pa siya champion, pinanunood ko na si Barrera at si Morales eh. Pinanunood na natin yung mga ibang champion eh. Yan ba ganyan? <laughs> O kaya natin nababanggit, kaya natin na naririnig yung pangalan dahil kay Inoue at kay Casimero. Yun po yung pagkakaiba nun, no? Kaya sila sumisikat dahil kay Inoue at kay Casimero doon. Hindi dahil sa sikat sila. Wala kaming pakialam sa'yo. Proud kami kay Casimero, Casimero, period. Boss, sino mas madaming tinalo na Hall of Famer, si Pacquiao o si Mayweather? Aba, hindi ko po alam. <laughs> Pwede nyo naman i-search yan. Tanong nyo na lang po sa... Ang dami na po pero kung gusto nyo talaga malaman, pwede naman natin i-type yan kahit mabagal ako, eh. Di ba? Ah, ito. Si Manny Pacquiao, 7. Si Floyd Mayweather, 7. O, pareho. <laughs> Pareho, tie pa rin. <laughs> Bumaliktad na ang views to Oyod and Boss Buds na congratulations. Bumaliktad na. Okay lang po yun. Masaya naman ako na mas marami na nanonood kay Oyod. Yung ba gusto mo sabihin? Wala po sa akin to. Itong ano, mas marami pong kumikita sa boxing, mas okay po sa akin. Kasi ganun din yan. Pag marami ng vlogger na magpapasigla ng boxing, Tapos natutukan ko uli yung boxing. Meron <laughs> ng boxing community, di ba? Okay lang po yun. Kung si Oyod po, mas marami na nanonood sa akin, masaya po ako nun. Hindi po peke yun kasi hindi ko naharap eh. Hindi ko naharap yung boxing. <laughs> Ako rin naman nag-aabang sa laban ng idol nyo, pero sigurado ko hindi niya makakalaban si Inoue. Okay lang. Kung hindi niya makalaban, wala naman pong, hindi naman po dyan na talagang ganun. Meron talagang ayaw lumaban, wala na. Kay Mayweather nga, nag-give up na ako nun. Eh, pero talagang ganun, nagkaharap pa rin. Hindi naman ikaw ang hindi naman yung kaligayahan mo magpapasaya sa amin. Actually, masaya na kami. Top 50 si Casimero ng pound for pound. Eh, hindi naman po lahat. Kita nyo nga si Marlon Tapales. Siya lang ang pasok. O, di ba? Thanks for supporting our host always, guys. Teofimo Lopez versus Crawford, kanino ka, boss? Ako gusto ko manalo si Teofimo Lopez kasi ayoko kay Crawford eh. Pero hindi siya mananalo kay Crawford. Yun lang. Kaya lang, pag nangyari yan, maraming matututunan si Teofimo Lopez kay Crawford. Habang hindi pa sila naglalaban ni Inoue, Boss Buds, pwede niyang yun kalabanin. Kung talunin ni Champ yung mas mataas stocks niya at sisikat. Alam niyo po, wag na tayo magbolahan. <laughs> Hindi. Eh, sino yung ibig niyo sabihin? Yung mga Akhmadaliev na yan, mga... Hindi po yan nagpapataas na stock ni Casimero. Sila po ang sisikat, hindi po si Casimero. Huwag na tayo magbolahan. Si Inoue lang po yung kinakailangan ni Quadro Alas na hindi naman po 20 anyos si Casimero eh. Alam niyo, edad-edad din. Hindi naman po siya yung kinakailangan pang pagdaanan niya lahat. 3 division world champion na po siya eh. Kumbaga, hindi na po niya kinakailangan na iba yung yung mga payo niyong ganyan, dapat kala Carl Jammes Martin yan. Nakalabanin niya sila Akhmadaliev, sila kung sino pa mga hindi mabanggit na pangalan diyan. Yun ang bagay kay Martin, Carl Jammes Martin, kasi hindi pa siya nagiging champion. Si Casimero po, 3 division world champion na. Kung gusto rin ng lumaban ng mga yan, mas puta, 3 division world champion. Kayo pa tumatanggi. Eh, sila rin ang tumatanggi. Anong magagawa, di ba? Ay, iba naman yung kaso ni Casimero, iba naman yung kaso nila. Sila kaya tumatanggi kay Inoue. Ganito po yan, oh, magtapatan na tayo. Kaya nila tinatanggihan si Casimero.
'Di ba, 3 Division World Champion. Bakit mo tatanggihan nga naman? Kasi nga, baka may chance pa sila na makalaban si Inoue. Eh pag lumaban sila kay Casimero, alam na nilang talo sila eh. Kaya bakit pa sila makikipagsapalaran kung isa man lang kay Casimero at saka kay Inoue ang pwede nila malabanan, kay Inoue na sila. Putya, laki ng kikitain nila. Baka wala sa 1/10 ng kikitain nila kay Casimero, yung kikitain nila kay Inoue. Alam niyo yun? Economics din yan ng boxing. Alam naman nila na delikado rin sila kay Casimero. Wala po. Kasi sino po ang may ayaw na talunin mo yung 3 Division World Champion? Wala. Lahat gusto. Kung yun ang gusto lang. Eh, gusto nila pera eh. Pare-pareho yan. Gusto nila pera. Si Inoue ang target nila, hindi si Casimero. Kasi si Inoue ang may pera, hindi si Casimero. Kay Inoue laban na may pera. Kay Casimero, mapapalaban sila. Kung ang gusto nila, mapalaban. <laughs> Kung ang gusto nila, magagandang laban. Hindi naman yun ang hangad ng mga boksingero eh. Kaya yung sinasabi nyo, dapat ilaban kay ganun, dapat ilaban kay ganun. Hindi rin naman sila lalaban in the first place. Bakit pa di si Inoue na lang ang targetin din? Tanong ko lang sa inyo, sa anong dahilan sumikat yung idol nyo? Huwag kang tanong ng tanong sa iba. Akin ka lang magtanong. Ngayon, kung sa iba mo gusto magtanong, sa iba ka magtanong. I-address mo sa akin yung tanong mo. Ano ko rito? Dekorasyon? Bakit ka sa kanila magtatanong? <laughs> At dahil dyan, <laughs> hindi, tanong ko sa inyo, bakit sasagot ba sila? Inuutulan kayo niyan. Sa akin lang po kayo magtanong kung gusto niyo masagot. Nang-aasar ka lang sa mga tao eh. <laughs> Boss, Casimero pa rin malakas. So, ibig sabihin, boss, Bad, hindi lalaban si Champ kung hindi si Inoue. Mali na naman, di ba? Gusto niya nga labanan lahat eh. Sila nga ang ayaw lumaban. Unawain niyo po kasi, no? Sabi, ganito kasi sinasabi niyo eh. Yung paninira kasi nila Poknat, ini-echo niyo, no? Eto lang mga to ang lalabanan ni Quadro Alas. Pag hindi tong mga to, yung mga sinabi nilang pangalan, pag hindi yan na nilabanan ni Quadro Alas, ano kahulugan nila? Ang nilalabanan ni Quadro Alas ay mga magtataho. Paninira nila kay Quadro Alas yan. Ang sinasabi ko, mas malaki pa nga yung si Quadro Alas kaysa sa kanila. Bakit pa magsisikap si Quadro Alas? Kung sa totoo lang, ayaw ba silang labanan ni Quadro Alas? Gusto rin. Ayaw nga nila eh. Alam niyo yun, ayaw rin nila. Dahil sila ang hinahangad lang din si Inoue. Sino ba yan sa mga dyan, mga tao na yan ang kinatatakutan ni Alas? Wala.
Gusto bang labanan yan ni Alas lahat? Oo. Eh bakit hindi natutuloy? Ayaw nila. Dahil kung matatalo rin lang kami kay Alas, kay Inoue na kami magpatalo, at least milyon ang kikitain namin. Kay Alas, sabi ko nga, mga 1/10 lang. Kaya kung sila maghanap lang na one-shot deal, alam naman nila hindi sila mananalo kay Alas eh. Mga boksingero po yan eh. Alam po nila yung kalidad nila kumpara sa ibang boksingero. No? Sana naunawaan niyo yung sinasabi ko. No? Huwag niyo pong kontrahin sa isip niyo. Tanong-tanong lang po kayo. Casimero, ibang lahi, maliit pero higante kung sumuntok. Boss Buds, bakit hindi lumaban si Casimero sa Super Flyweight? 4 Division World Champion sana siya kung nagkataon. Hindi ko po kayang sagutin yan. Ano ba yung Super Flyweight? Ano ba siya ngayon? Super Bantamweight, di ba? Ano po ba yung Super Flyweight? Saan po siya walang corona? Hindi po automatic kasi yung mga koro-korona na pag umakyat o bumaba, eh, championship agad. Hindi ko kabisado yun. Mas kabisado ko yung mga numero eh. Saan ba yung super flyweight? Anong pounds yan? 118 bantamweight, di ba? 122 super bantamweight. Ano yung super flyweight? Boss Buds, bakit hindi lumaban yan? Tigok K, wala naman kaming pakialam sa pananaw mo, mga haters, walang bilang mga salita nyo. <laughs> So, ibig sabihin, Boss Buds, hindi lalaban si Champ, kundi sino, hindi po. Lalaban po siya kahit nga sino lalabanan eh. Paano kung ayaw talaga ni Inoue? Di wala magaganap na Inoue Casimero. Alangan namang ipagpilitan mo yung sarili mo, ayaw ka nga labanan. Boss, ilang taon na hindi si Naoya ang ayaw lumaban kay Alas, si Arum ang ayaw. O di okay, wala namang problema eh. Basta si Alas gusto niya lumaban. Kung sino mang ayaw lumaban, gusto niya lang sabihin yun. Yung status po ni Inoue, kung sino gusto niya labanan, walang magagawa yung promoter. Pwede pa nga siya humingi. Gusto kong labanan si Casimero. Gagawin kagad yan ng promoter. Ang dali lang pong ikasa ni Casimero. Dahil anytime gusto ni Casimero lumaban eh. Kaya alam ni Inoue, sobrang lakas sa observation matay. Pag natamaan ako, kaya ko yang bumangon. Si Akaho kung kababayan, crack ang jawbone. Ako kaya, pass muna.